Sa nalalapit na election sa Amerika, ano ang magiging kapalaran ng Pilipinas kapag nanalo si Donald Trump sa election sa Amerika? Sa panunungkulan ni US President Joe Biden, todo suporta ang Amerika sa Pilipinas, lalo na sa panggigipit ng China sa West Philippine Sea. Tila nakasandal ang Pilipinas kay Uncle Sam, kaya hesitant at pigil ang China sa pag-angkin sa mga teritoryo ng Pilipinas dahil sa pangingialam ng US sa ating bansa. Sa kasalukuyan pa nga ay pinarami ang EDCA sites sa Pilipinas bilang protection sa mga military conflict at banta ng pananakop. Kaya sa nalalapit na halalan sa Amerika, tumakbong muli ang dating Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump. Ano ang magiging kalagayan at kapalaran ng Pilipinas sa West Philippine Sea kung manalo si Donald Trump? Tutulungan pa rin ba ang Pilipinas o hahayaan na lang tayong bulihin at gipitin ng China? Yan ang ating aalamin. Kamakailan lang sugatan si dating US President Donald Trump matapos siyang barilin at tamaan sa tenga sa kanyang campaign rally sa Pennsylvania. Nasawi naman ang gunman na si Thomas Matthew Crooks. Hindi malinaw ang motibo sa pagtangkang pagbaril kay Donald Trump at posibleng ito ay domestic terrorism, bagamat may mga conspiracy theories at misinformation na kumalat matapos ang insidente na may kaugnayan sa politika. Pero ayon sa imbestigasyon, walang katibayan na sangkot si Joe Biden sa pagtangkang pagbaril kay Donald Trump noong rally sa Pennsylvania. Ang FBI ay nag-imbestiga sa insidente bilang isang pagtatangka ng pagpaslang at posibleng domestic terrorism. Ngunit walang ebidensya na nagpapakita na si Biden o sino pa man ay kasangkot sa insidente. Sa pahayag, sinabi ni Pangulong Joe Biden na walang puwang para sa ganitong uri ng karahasan sa Amerika at kinakailangang magkaisa ang bansa upang kondenahin ito. Ipinahayag din niya ang kanyang pasasalamat sa Secret Service para sa kanilang mabilis na aksyon upang mapanatiling ligtas si Trump. Sa nalalapit na halalan sa pagkapangulo sa Amerika, sa mga survey ngayong Hulyo 2024, ipinapakita ng mga survey na napakalapit ng laban sa pagitan nina Joe Biden at Donald Trump. May ilang mga poll na nagpapakita ng slight na kalamangan ni Trump kay Biden, habang ang iba ay nagpapakita ng slight na kalamangan ni Biden o halos patas na laban ng dalawa. Halimbawa, isang CBS News poll ang nagpapakita ng slight na kalamangan ni Trump kay Biden. Sa panahon ni Donald Trump, ang posisyon ng Amerika sa issue ng West Philippine Sea ay nagpakita ng mas matinding suporta para sa Pilipinas at iba pang bansa sa rehiyon na may territorial disputes laban sa China. Narito ang ilan sa mga pangunahing aksyon at pahayag na ginawa ng administrasyon ni Trump tungkol dito. Pinaigting ng US Navy ang kanilang Freedom of Navigation Operations sa West Philippine Sea na nagpapakita ng kanilang pagtutol sa mga inaangkin ng China sa rehiyon. Noong Hulyo 2020, opisyal na tinutulan ng administrasyon ni Trump ang halos lahat ng maritime claims ng China sa South China Sea, kasabay ng pagsuporta sa desisyon ng Permanent Court of Arbitration noong 2016 na pabor sa Pilipinas. Nagkaroon din ng military assistance and cooperation. Pinaigting ng Amerika ang kanilang military cooperation sa mga kaalyado sa rehiyon, kabilang ang Pilipinas, sa pamamagitan ng mga joint military exercises at pagpapatibay ng Mutual Defense Treaty. Economic sanctions. Nagpatupad ng mga economic sanctions ang US laban sa mga Chinese entities at individual na sangkot sa pagtatayo ng mga artificial islands at militarization sa West Philippine Sea. Ipinakita ng administrasyon ni Trump ang mas matinding pagtutol sa mga inaangkin ng China sa West Philippine Sea at mas pinagtibay ang relasyon ng Amerika sa mga kaalyado nitong bansa sa rehiyon. Kaya kung manalo si Donald Trump sa susunod na eleksyon, malamang na magpapatuloy ang suporta ng Estados Unidos sa Pilipinas tungkol sa issue ng West Philippine Sea. Batay sa kanyang nakaraang administrasyon, ito ang ilang posibleng mga aksyon na maaaring asahan. Una, pagpapatuloy ng Freedom of Navigation Operations o FONOPs. Maaaring ipagpatuloy at palakasin ng US Navy ang kanilang operasyon sa West Philippine Sea upang ipakita ang kanilang pagtutol sa mga inaangkin ng China. Ikalawa, pagpapalakas ng diplomatic support. Malamang na ipagpatuloy ng administrasyon ni Trump ang pagtutol sa mga inaangkin ng China at ang pagsuporta sa desisyon ng Permanent Court of Arbitration na pabor sa Pilipinas. Ikatlo, pagpapatibay ng military cooperation. Maaaring palakasin pa ang military cooperation sa pagitan ng US at Pilipinas sa pamamagitan ng mas maraming joint military exercises at mga programa sa pagsasanay upang palakasin ang kakayahan ng militar ng Pilipinas. Ikaapat, pagpapatupad ng economic sanctions. Maaari ring ipagpatuloy o palawakin ng administrasyon ni Trump ang economic sanctions laban sa mga Chinese entities at individual na sangkot sa pagtatayo ng mga artificial islands at militarization sa West Philippine Sea. Ikalima, pagbibigay ng defense assistance. Maaaring magpatuloy ang pagbibigay ng defense assistance tulad ng military hardware at technology upang palakasin ang depensa ng Pilipinas. Kung manalo si Trump, posibleng magpatuloy o mas lalo pang palakasin ang mga patakaran ng kanyang nakaraang administrasyon na kinabibilangan ng mas matinding pagtutol sa China at mas malaking suporta para sa mga kaalyado sa rehiyon, kabilang na diyan ang Pilipinas. Kung manalo naman si Biden, malamang na magpatuloy ang kasalukuyang mga patakaran na nakatuon sa diplomatic at military support para sa Pilipinas sa kanilang mga territorial disputes sa China. Sa nakaraang debate, tinalakay nina Donald Trump at Joe Biden ang iba't ibang issue gaya ng pag-atake sa Kapitolyo noong Enero 6, 2021. Patuloy na ipinagtanggol ni Trump ang kanyang mga aksyon at sinabi na ang eleksyon noong 2020 ay puno ng pandaraya, isang pahayag na itinuring na hindi totoo. Si Biden, sa kabilang banda, ay ipinagtanggol ang pagiging lehitimo ng eleksyon at ang kanyang panalo noong 2020. Ekonomiya at buwis, si Trump ay nagbabala na ang mga plano ni Biden ay magdudulot ng malaking pagtaas ng buwis para sa lahat, isang pahayag na itinuturing na hindi totoo. Ang mga plano ni Biden ay pangunahing naglalayong pataasin ang buwis ng mga mayayaman at malalaking korporasyon, habang pinalalawig ang mga benepisyo ng child tax credit para sa mga pamilyang mababa ang kita. Kalusugan, Si Biden ay nagbigay diin sa pagpapalawak ng Affordable Care Act, habang si Trump ay nagsusulong ng mga alternatibong solusyon para sa healthcare na magtatanggal ng ilang aspeto ng ACA. Sa kabuuan, kahit sino ang manalo sa pagitan ni US President Joe Biden at former US President Donald Trump, ay nasa likod pa rin ng Pilipinas ang Amerika. Kung si Biden ang manalo, malamang na magpatuloy ang suporta ng Amerika sa Pilipinas sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng mga diplomatic, military at economic measures upang matiyak ang seguridad at kalayaan ng paglalayag sa rehiyon. Ganon din ang posibleng pananaw ni Donald Trump. Kung siya ang manalo, malamang na ipagpapatuloy ang suporta ng Amerika sa Pilipinas tungkol sa isyu sa karagatan at teritoryo natin, alinsunod sa mga hakbang na ginawa ng kanyang nakaraang administrasyon.